Abot sa 100,000 piso ang halaga ng mga cellphone na nahuli kam na ninanakaw sa isang tindahan sa lungsod ng Pagadian. Samantalang sa Kidapawan naman, huli rin sa video ang pag-aaway ng dalawang babae na di umano ay lasing. Eto't silipin po natin at panoorin natin ang mga balita mula sa mga probinsya sa pagtutok ni Steve Dailisan.
Mistulang eksena sa teleserye ang sabunutang ito na nakunan sa Kidapawan City. Pareho raw lasing ang dalawang babae na galing sa bar nang magpang-abot sila sa gilid ng kalsada. Ang ugat umano ng kanilang away, lalaki. Tumagal daw ng 20 minuto bago naawat ang dalawang babae. Saka umuwi at di na nagsampa ng kaso sa isa't isa. Nahuli kam ang pagnanakaw sa isang cellphone shop sa Pagadian City. Sa kuha ng CCTV, makikita ang isang lalaki at isang babae malapit sa lalagyan ng mga cellphone. Maya-maya, biglang hinarangan ng babae ang kasama niyang lalaki na malaya namang nalimas ang 7 cellphone mula sa istante. Aabot daw sa mahigit 100,000 piso ang halaga ng mga natangay nilang cellphone. Tinutukoy na ang mga sospek sa tulong ng kuha ng CCTV. Sa Cagayan de Oro, dalawang batang magkapatid ang minolestya umano ng kanilang lolo. Sinagip ang mga biktima ng mga taga City Social Welfare and Development Office. Pinagsasamantalahan daw ang dalawa tuwing nalalasing ang sospek. Ang mas nakatatandang bata, sinugatan pa raw ng lolo gamit ang blade. Todo tanggi naman sa paratang ang lolo na hindi na sinampahan pa ng kaso ng pamilya ng mga biktima. Nasa kustodiya naman ng DSWD ang mga bata. Biktima rin umano ng rape ang isang bata sa Alcala, Pangasinan at ang sospek ang kanilang kapitbahay. Natutulog daw noon ang 6 na taong gulang na bata nang kunin siya ng sospek at gahasain. Positibong ginahasa ang bata base sa resulta ng mediko legal. Kakasuhan na ng rape ang sospek na umamin sa panghahalay. Steve Dailisan, Nakatutok, 24 Oras.